Yun mga master, nandito na naman pala kami sa laot para manghuli na naman ng malalaking pulang buntot. Dito nga ay tuwang-tuwa na naman ako kasi may nahuli na naman kaming pulahan or orange kung tawagin dito sa amin. Dito nga ay tuwang-tuwa talaga ako mga master kasi ang laki talaga niya. Pero at the same time malungkot kasi ganito ang mga nangyari sa pangawil namin. Mabuti na nga lang nahuli namin yung nampuputol. Grabe talaga to, ang dami nitong pinutol na pangawil. Pero kahit na ganun, marami pa rin kaming huli at marami yung benta namin mga master. Kaya ayun, samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw. Good morning mga master, nandito na naman pala ulit tayo sa laot at syempre kasama natin ulit si M J. Dito nga ay habang nagbabatak si M J ng una niyang padawi, pinagmamasdan ko itong magandang sikat ng araw. Dito nga ay kahit halatang puyat si M J, masaya pa rin siya. Napaka-energetic naman talaga nitong kasama ko mga master. At dito nga ay ito na yung una niyang pahuli. Ang tawag nga pala namin sa isdang ito ay makarel mga master. Sa ibang lugar na napagtanungan ko, ang sabi nila, gapang daw ang tawag nila dito. Meron din nagsabi salmon, meron din namang banak. Paki-comment naman mga master kung anong tawag dyan sa inyo at saang lugar kayo. Ang buong katawan nga pala ng isda na ito ay madulas. At kapag nahawakan mo naman ang katawan niya, may maiiwang mga madudulas na parang laway sa inyong kamay mga master. Paki-comment na lang mga master. Maraming salamat sa inyo. Bukod sa comment, paki-react and share na rin po nitong video natin mga master. Malaking tulong na po yan dito sa ating page or channel. Dito nga ay nakikita na natin yung pangalawang huli natin ngayong araw. Medyo tanghali na rin pala dumawi itong mga pulang buntot. At the same time, ako na nga pala yung may hawak ng pangawil mga master at si M J naman yung naghahawak ng camera. Dito nga ay napansin ko na nagsisimula na magkagulo-gulo yung mga pangawil namin mga master. Senyales na marami na naman tukik or liwit na itim sa ilalim. Pero reasonable naman yun mga master kasi kung mapapansin nyo, maliliit yung mga pulang buntot oh. Yan siguro yung hinahabol nila mga master. Sa part na to ay tuwang-tuwa nga ako kasi ang laki-laki naman nitong orange na nahuli namin mga master. Grabe yan. Buti na lang at kinaya nung nylon natin mga master. Malakas kasi itong isda na ito. Kulang dalawang kilo nga pala to mga master. Tingnan nyo naman, ang laki-laki talaga niya. Kaya ayan, ilalagay ko na muna dito mga master, baka makawala pa. Dahil nga sa napansin ko na nagkaputol-putol na yung mga pangawil namin, napagdesisyon na namin ni M J na dalawa na kami magabatak ng mga nakataan naming pangawil para mas mabilis. Siya sa unahan at ako naman sa hulihan. Dito nga ay nakahuli si M J ng isang malaking tukik. Ito pala mga master yung mga nampuputol ng mga pangawil namin. Matalas kasi ang ngipin niyan mga master. Kinakainisan namin yan pero once mahuli namin yan ay tuwang-tuwa na rin kami kasi ang sarap niyan pag binislad mga master. Habang nagtatanggal si M J nung tukik na nahuli niya, nilipat ko naman yung camera sa akin mga master. Para syempre may exposure din naman ako dito sa vlog namin. Charot lang mga master. Dito nga ay medyo may karamihan yung huli namin kaya ititigil ko muna yung voice over.
Hindi pala to sabit yan, oh. Hindi. Ang ganda huli nito.
Kita na naman ang kuyukot ko.
Hindi.
Uy, sumasalo pa ng hagis eh. Apat. Apat na piraso. Meron pa. Oh, yun yun, oh. Daw makaka-twenty kilos pa rin tayo ay. Whee!
Ang ganda pa naman ito.
Dalawang piraso.
Oh.
Ganda oh, dami oh.
Kaya nga.
Tara dito ako mga ano, huwag mong ano ha.
Oo.
Yung katulad kanina, bitawan mo. Huwag mo bitawan.
Nasa gitna naman na to.
Na.
Ayun, sunod-sunod.
Ah. Wala, ang dami nga.
Kaya maganit.
Oh. May bato-bato pa ata to eh.
Wala na yan.
Ah.
Ay, parang meron pa.
Oh. Ang dami oh.
Kaya nga sa sunod.
Yeah. Kita ba ga?
Kita.
Ay ano are? Dubli na rin pala yan.
Meron, ayun naman, nylon dito.
Ayan. Ay, ayaw.
Ngayon po, tatlo pa yata. Dalawa.
Ay, dyan.
Ay, sabi.
Dami. Meron pa yun sa ilalim mo. May bato pa yung isa.
Meron pa.
Ah, kita ba sa camera?
Oo.
Oh.
Ano?
Lutang yun, dami oh. Huwag mo ipakabagting para ano hindi masakit. Ah, medyo muna muna.
Oo, mga master. Yeah. Kita pa ba?
Oo. Kita ka pa rin halaga.
Orange. Oh, laki.
Ang laki.
Ang laki. Isa pa.
Hindi.
Ay, ang laki orange. <laughs> Exposure, exposure.
Laki-laki.
Oh. Oh, oh, master, lay mo na.
Sige.
Ang galing! Yo, lutang na. Dalawa.
Ang daming ayusin.
Ang daming ayusin M J. Oh, kikita ba ka?
Keep. Picturean kita.
Hindi, okay na yan. Ah. Sige, sige, pwede rin.
Ay, oo. Oo.
At ayun mga master, pagpasensyahan nyo na lang yung ginawa ko dyan. Na-excite lang talaga ako, ang lalaki kasi nung mga orange. By the way, ito na pala yung kabuuang huli natin mga master. Buti na lang nakarami pa rin tayo kahit nagkalagot-lagot na yung mga pangawil natin. Halos mapuno pa nga rin natin itong ating styro. After nga lang yan ay umuwi na rin kami. Pagdating nga namin dito sa tabi, grabe ang daming mag-uusong mga master. Pabor nga pala sa atin to kasi medyo may kabigatan yung bangka natin. Kaya hindi tayo mahihirapan sa pag-angat nitong bangka. Ibinigay na nga lang pala natin sa kanila itong malaki nating tukik para may pang-ulam sila. Tapos sinamahan ko na rin itong mga maliliit na matang baka. Kaso mukhang kukulangin yun kasi ang dami nila mga master, kaya sinamahan na rin natin itong isang malaking pulang buntot. At ayun, sinimulan na rin agad na kiluhin itong mga huli natin mga master. Bali yung mga pulang buntot ay nagtotal ng sixteen point two kilos. Yung makarel naman natin ay one point one. Tapos yung mga orange naman natin ay saktong limang kilo. At ito naman pala yung kabuoang bayad sa atin mga master. Bali umabot ng two thousand eight hundred seventy-six yung kinita namin. Kaya ayan, happy na naman kami ni M J dito. Maraming maraming salamat nga pala sa mga umabot hanggang sa part na to. Mas lalo po kaming ginaganahan gumawa ng content ni M J dahil sa inyo. Dahil nakikita namin na maraming sumusuporta sa mga ginagawa namin.
Bali hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming maraming salamat po sa inyo.